Hi mga ka-farmers! Welcome back to my channel, Razel Ka Farmers Mix Vlog. Manood kayo mga farmers, mag-araro tayo dito sa palayan natin. Tingnan nyo ang damo. Sobrang matangkad, oh. Manood kayo. Kinani.
Farmers, ay nakatulong tayo. Buti na sa natin. Ay, ako na ako. Ito mga farmers, ang kasama natin dito nag rotor ng palaya natin, naglandprep tayo, si Gary. At saka tatlo kami rito mga farmers. Ito si Marwi, yung nagapas doon sa kanal natin. Makay ka, Marwi! Oh, ito si Marwi, oh, mga farmers. Ah. Farmers, tingnan yung damo mga farmers. Oh, sobrang tangkad, oh. So ito na mga farmers, ang agi namin kahapon mga farmers. Hindi ako napag-vlog kahapon eh. Kasi maulan. Oh, manood kayo mga farmers. Pwede nang taniman ng palay. Fish pond natin mga farmers. Oh, tingnan nyo. Kunti-kunti, maliit pa lang ang tubig dito mga farmers, kaya napag-isipan ko na lagyan ko lang muna, taniman ko lang ito ng palay muna. Itong fish pond natin mga farmers. Hanggang may doon pa sa taas, mayroon pa isa. Manood kayo mga farmers, puntahan ko. Pangalawang isdaan natin dito mga farmers. Oh, ito. Taniman ko lang ito ng palay mga farmers. Oh, panoorin nyo. At saka doon sa itaas mga farmers. Dito ako mga farmers, magsabog ng binhi mga farmers. Oh, itong kahon na to. Kita sa fish pond ko. Nakahon. Oh, panoorin niyo mga farmers. You know. Mga farmers, ang kanal natin. Si Marwi ang naglinis nito. Oh. Panoorin niyo, oh. Sobrang linis. Ah, ito na. Ang kahapon natin na rinotor mga farmers. Hindi ko napag-video kahapon kasi maraming ulan. Malakas ang ulan dito sa amin mga farmers, dito sa Bayawan City. Barangay Nangka, Sitio Gisukon. Buti ngayon mga farmers ay nakapag-video ako kasi walang ulan ngayon. Kaninang umaga ay mayroong ulan na hindi naman malakas pero mayroon. Ngayon ay walang ulan. Oh, ito ang inumpisan na kahapon pag rotor mga farmers. Yun. Yun si Marwi mga farmers. Naglinis ng kanal. Yon mga ka-farmers. Itong buddy ko dito mga farmers. Partner ko ito si Marwi. Oh. Naglinis ng ano ba to sa Tagalog? Kanal sa Bisaya. Para walang sagi yung mga ano dito, putik. Palinisan ko. Parang daloy ng tubig ay walang hindi masagi. Ito na mga ka-farmers. Ang kanina madamo pa. Oh, tingnan nyo mga farmers. Ito na lahat mga farmers.
Ulitin pa ito mga ka-farmers pag magtanim na, malapit na magtanim. Pag mainit, magkainit mga ka-farmers ay magbilad ako ng binhi para makapunla tayo. Mga sobra pa ito mga pag hindi pa mainit, baka 25 days pa ito eh doon na tayong mga pa dito damo. Hanggang dito lang mga ka-farmers, hintayin nyo sa sunod kong video. Thank you, bye bye.